Siguro napaisip ka din at one point kung ano yung pinagkaiba ng mga very successful mayayaman na tao sa karamihan. Madaling i-assume na baka mas matatalino sila, mas magagaling, o mas swerte lang. Pero paano kung ang talagang sikreto sa pagyaman ay simple lang katulad ng mga bagay na kayang-kaya mo ding gawin? Merong success blueprint, mga set of daily habits na kapag sinunod mo, can change your life. Ganito kasi yon. Hindi mo naman talaga direktang pinipili kung ano yung magiging future mo. Ang pinipili mo ay yung mga habits mo. And your habits shape your future. Maliban sa pagtama ng jackpot sa loto, wala naman talagang naging successful at yumaman overnight. Wala ding naging failure overnight. Success o failure is simply the result of small efforts na ginagawa mo everyday. O in other words, your daily habits. Kaya naman sa video na to, malalaman mo ang top 10 na simpleng habits na ginagawa ng mga successful na pwede ding magpayaman sa'yo if seryoso ka talagang umasenso. Lalo na yung number 1, sure ball kang yayaman doon when you act now and stay committed. So kung ready ka na to take full control of your destiny, let's go! Imaginein mong tinatry mong mahit ang isang target na hindi mo nakikita. Kung wala kang clear goals, that's exactly what you're doing in your life. Alam ko, gasgas na to. Pero setting clear goals kasi is the foundation of success. Pinapakita kasi nito sa'yo yung eksaktong target na dapat mong mahit. Ito yung gagabay sa mga actions at decisions mo every step of the way. Ang mga successful na tao, hindi pinapaubaya sa chance o luck yung future nila. Dinidefine nila exactly what they want to achieve. Magsimula ka sa pag-identify ng talagang gusto mo. Mapa-financial freedom man yan, career advancement o personal growth. Write down your goals in specific at measurable na paraan. Break them down into smaller, actionable steps. Example, kung ang goal mo ay magkaroon ng 100,000 na ipon in 1 year, i-calculate mo kung magkano yung kailangan mong i-save every month, every week, at kung magkano yung kailangan mong i-save araw-araw. This will give you a clearer at mas attainable na goals. Medyo nakaka-overwhelm kasi kapag 100,000 in 1 year na goal ka nakafocus. Medyo mataas agad na bundok yung dapat mo akyatin, di ba? At kapag na-overwhelm ka, may malaking chance na hindi mo na i-push yung sarili mo sa goal na yon. Kasi tinitignan mo pa lang, pagod ka na eh.
Kapag dinivide mo yung goals mo into small, clear at attainable na steps, mas mamomotivate ka. Kapag alam mo kasi kung ano yung ine-aim mong mahit at naniniwala kang kaya mong maabot to, bawat maliliit na achievements ay nagiging rewarding na mas magpupush pa sa'yong magpatuloy. They will keep you focused at matutulungan ka pa nitong i-prioritize ang oras at energy mo sa mga bagay na mahalaga. Kapag may mga hadlang na dumating, ang mga clear goals mo yung magpapaalala sa iyo kung bakit ka nag-umpisa in the first place. When you create clear goals, para ka na din gumawa ng roadmap papunta sa success mo. So take the time to define your goals and divide it into small achievable steps, and before you know it, palapit ka na ng palapit sa pangarap mo. Success begins with owning your actions and their outcomes. Ang pagtitake ng 100% responsibility means acknowledging that your choices, hindi mga external factors, ang nagshe-shape ng destiny mo. Kapag sinisi mo kasi yung ibang bagay like the government, boss mo, o mga kapitbahay mong marites kung bakit hindi ka umaasenso, para mo na ding sinabing nasa kanila yung power para mabago ang buhay mo. Kapag nag-take ka ng full responsibility sa mga nangyayari sa buhay mo, you take back that power. Yung mga successful, mayayaman na tao, knows this, or at least na-realize nila na they are the one responsible sa mga 99% ng resultang nakukuha nila sa buhay. When you take the full responsibility, you shift your mindset from victim to victor mentality. Halimbawa, kung may problema ang finances mo, kinakapos ka lagi, walang ipon, instead of blaming the economy o the president, rally dito, rally doon, o kesa sisihin mo yung singkunat ng kalamares mong boss, you evaluate your spending habits o maghanap ka pa ng paraan para mapataas ang income mo at educate yourself more tungkol sa financial literacy at financial management. Itong positive attitude na to turns problems into opportunities for growth. Taking full responsibility also builds resilience. Yung kapag may setbacks o failure na nangyari, tinitingnan mo to bilang valuable lesson kaysa pagkatalo lang. Ang ganitong mindset helps you bounce back stronger at hungrier para mag-succeed. Lagi mong tanungin yung sarili mo, what can I learn from this? O kaya, paano pa kaya ako mag-i-improve? Hindi yung, ay nako, ganito na talaga siguro ang buhay, lagi na lang akong sawi. Okay lang, at least cute naman ako. Sa madaling salita, taking 100% responsibility sa buhay mo ay parang pagiging isang architect of your future. You are in control.
Isipin mo na meron kang secret weapon na nagbibigay sa'yo ng advantage sa bawat aspeto ng buhay. Para sa mga successful na tao, ang weapon na yan ay ang habit of continuous learning. Ang pagbabasa ng libro ay nagbubukas ng isipan mo sa mga bagong ideas, perspectives, at skills. Kapag ginawa mong habit ang regular na pagbabasa, lalo na ng mga materials na nagpapalawak ng kaalaman mo at expertise, patuloy mong ina-upgrade ang sarili mo. Like pagbabasa ng mga libro tungkol sa personal finance, leadership, o self-improvement. Makakapagbigay sa iyo ang mga to ng practical insights at strategies na pwede mong i-apply sa sarili mong buhay. Pero hindi natatapos yung pag-aaral sa pagbabasa lang ng mga libro. Kasama rin dito yung pakikinig sa podcast, panonood ng mga videos na kagaya nito, pag-attend sa seminars, pagkuha ng courses, at paghahanap ng mentors. Ang mga successful na tao ay mga eternal students. Alam kasi nila na kung mas marami silang alam, mas marami din silang kayang i-achieve. Kapag nag-commit ka sa regular reading at continuous learning, you invest in your most valuable asset, yourself. Ang habit na to ay hindi lang nagpapalawak ng knowledge mo, kundi nagde-develop din ng abilities mo para maabot ang iyong mga goals at ma-reach mo yung iyong full potential. Kaya naman, be an eternal student and watch how it will transform your life. Ang time ang pinakamahalagang resource na meron tayo, pero madalas din natin itong nasasayang. Ang effective time management ay isang crucial na habit na minaster ng mga successful na tao. It's about making the most out of every hour and prioritizing tasks that bring the most value. Ang mga millionaires ay maingat na pinaplano yung araw nila. They divide their goals into daily tasks at ini-schedule nila na maayos yung kanilang oras to ensure na they stay focused at productive. Doing this, naiiwasan nilang ma-overwhelm ng mga hindi gaano mahalagang bagay. Example, they tackle the most challenging and rewarding task first at hinuhuli nila yung mga pinakamadadali. Yung approach na to ay hindi lang magpapataas ng productivity mo, kundi magpapababa pa ng stress. Gumamit ka ng tools tulad ng calendars, to-do list, at productivity apps to organize your task and keep track of your progress. At syempre, managing time effectively means setting boundaries. Yung mga successful na tao ay hindi natatakot na humindi sa mga distractions and commitments na hindi naman in line sa goals nila. Alam nila ang kahalagahan ng pagbalanse ng trabaho at pahinga. They make sure na may oras sila para sa personal growth, exercise, at relaxation. Mastering time management enables you to achieve more in less time. It's about working smarter, not harder. It's about ensuring na every moment you spend will bring you closer to your goals.
Physical fitness is not just about looking good. Isa din tong mahalagang susi para magtagumpay ka. Yung daily exercise ay isa sa mga habits na pinaprioritize ng karamihan ng mga successful na tao dahil malaki na itutulong nito sa pag-improve ng physical at mental well-being natin. Ang exercise ay nagpapataas ng energy levels natin na tumutulong sa iyong harapin yung mga importante mong gawain ng mas masigla at efficient. Kapag ikaw ay nag-exercise, naglalabas yung katawan mo ng endorphins, which improves your mood at nagpapawala pa ng stress. Yung positive energy na to ay nadadala mo sa work mo, making you more focused at productive. Bukod pa rito, ang regular exercise ay tumutulong na mapanatili kang healthy, na syempre, nagpapababa ng risk na magkasakit ka na pwedeng makapagpa-delay ng progress mo para umasenso. Para sa karamihan ng mga millionaires, ang pag-exercise ay isang non-negotiable na bahagi ng kanilang daily routine. Mapa morning jog man yan, pag-workout sa gym, o yoga. Incorporating exercise into your daily schedule also builds discipline and commitment. Mga crucial traits para ma-achieve mo yung mga long-term goals mo. And after all, aanhin mo naman yung milyon-milyon kung hindi ka naman healthy para ma-enjoy yon, di ba? Ang pagiging successful financially is not just about earning more. It's about managing what you earn wisely. Smart budgeting at financial planning are essential habits na malaki ang naitutulong sa'yo pagdating sa financial stability at growth. Paano? First, budgeting. It's about creating a plan para sa pera mo, detailing how much you earn and how much you spend. Ang mga mayayaman ay maingat na tinatrack ang kanilang mga gastos. They aim to live within their means. Pinaprioritize nila yung mga importanteng bagay at pinuputol hanggat kaya nila yung mga hindi naman ganong kaimportante. Kaya naman may pera silang nagagamit sa investments at businesses. As a result, they get richer. Complete opposite naman yung ginagawa ng karamihan. Pag nakuha yung pera, bili agad ng mga bagay na gusto nila kahit madalas hindi naman nila talaga yun kailangan. Bahala na si Batman. Kung may matira, yun yung pagkakasyahin sa mga pangangailangan. Ang problema, madalas wala o kulang na yung matitira para sa pang-araw-araw. Kaya nauuwi tayo sa pangungutang eh.
Kaya naman sobrang importante ng pagbabudget kung gusto mo talagang umasenso kasi ikaw yung in control kung saan mapupunta yung pera mo. Pansin mo, mainit sa kamay ang pera. Kapag may pera ka, natitempt kang bilhin agad yung gusto mo. Nadadala ka ng emotions, ng excitement. Kapag nag-budget ka, you transform that excitement into responsibility dahil na-organize mo ng tama kung saan dapat mapunta yung pera mo. Ang financial planning naman is more than just budgeting kasi kasama nito yung strategies para sa long-term financial growth mo. Like making sure may natatabi kang pera para sa mga emergencies at lalong-lalo na para sa investments such as businesses, properties, and stocks. Anything that will ensure na mapapalago mo yung pera mo. Ganito mag-isip ang mga mayayaman kaya nga sila yumaman in the first place. Alam nila na ang biggest expense is retirement. At siguradong darating yon para sa lahat. So they prepare for it. Kaya naman, keep track of your expenses. Kapag nakuha mo yung income mo, divide it wisely. Set aside funds para sa savings or investment mo. Set funds para sa emergencies. Maglagay ka din ng funds para sa wants mo. And lahat na matitira, yun yung pagkasyahin mo sa mga pangangailangan nyo. Napaka-importanteng maging habit mo to kasi kahit gaano pa kalaki ang income mo, kung hindi mo naman to madidistribute wisely, wala ding mangyayari. Very small ang chance na mag-succeed ka nang ikaw lang mag-isa. Para sa akin, very rare yung self-made millionaire. Actually, tingin ko wala talagang self-made eh. Kasi somewhere along the way, somebody will help you. Kahit pa through a video o a book. Successful people understand the power of connections. Lagi silang open to build and maintain relationships with mentors, peers, industry leaders, kahit pa yung mga competitors nila. Yung mga connections na to ay nagbibigay sa kanila ng additional knowledge, advice at resources na nakakatulong sa kanilang mag-grow both personally at professionally. Ang networking ay hindi lang basta-basta pagko-collect ng mga business cards at lalong hindi yung sigaw lang kayo ng sigaw ng power! At hindi lang din pag-a-add ng tao sa social media account mo. Rather, it's about making real, meaningful connections at interactions. To build your network, magpakita ka ng interest at willingness to help others. Mag-provide ka ng value without expecting anything in return. Kapag nag-build ka ng trust, you create a network of people who will support you and your goals. Ang pagkakaroon ng mentor ay isang malaking part din nito. Ang mentor na na-achieve na yung mga bagay na gusto mo ma-achieve sa buhay ay makakapagbigay sa iyo ng shortcuts o guidance, valuable feedbacks at encouragements. Matutulungan ka nilang gumawa ng mga better decisions at higit sa lahat, maiiwasan mo yung mga pagkakamali na pwedeng magpabagal ng progress mo.
To build strong relationships, yung mga successful na tao ay laging willing makinig, laging willing makiramay, and they communicate really well. They invest time in maintaining their relationships, lalo na with their family, business partners, employees, at customers. Alam kasi nila na these connections will benefit everyone, lalong-lalo na sa mga oras ng pangangailangan. Ang self-discipline is the ability to stay focused, the power para labanan ang mga temptations, at ang pagpupursigeng maabot ang mga goals mo sa kabila ng sunod-sunod na pagsubok at distractions. Alam ng mga successful na tao na ang self-discipline ay isang mahalagang susi para matupad ang kahit anong pangarap. Tignan mo na lang yung mga pinaka-successful na tao sa kahit anong field, like yung forever nating idol na si Kobe. Nakwento niya na habang yung ibang mga teammates niya hanggang madaling araw na happy-happy, nagpa-party sa club, he was already there in the gym working out. Siya yung pinakaunang dumarating sa court at siya din yung pinakahuling umaalis. Mind you ha, this has been his training routine every day kahit superstar na siya. Imagine kung ano ang pwede mo ma-accomplish if ma-adapt mo ang kahit 10% lang ng Mamba mentality niya. So paano mo mapapractice ang self-discipline effectively? Mag-establish ka ng daily routines. Gumawa ka ng structured daily schedules that include time for work, exercise, reading or time for learning, at finally, relaxation o family time. By practicing self-discipline, you take control of your actions and their outcomes. Kasi this is a powerful habit na tutulong sa iyong magstay on track, ma-overcome yung mga pagsubok, at ma-achieve ang goals mo. Grabe, sobrang busy at stressful ang buhay natin ngayon, di ba? Kaya minsan, mahirap makahanap ng peace of mind. Pero yung mga successful na tao, madalas gumagamit ng meditation at mindfulness para maging mas okay ang pakiramdam nila. Tignan natin kung paano makakatulong sa'yo yung practices na to. Ang meditation ay simpleng paraan para ma-relax ang isip mo. Every day, take a few minutes of your time to sit quietly and focus on your breathing or calming words. This will help you feel less stressed and more focused. Isipin mo yung meditation na parang quick mental vacation. Nare-refresh nito yung isip mo katulad ng kung paano nare-refresh yung katawan mo sa short break.
Ang mindfulness naman ay simply putting all your attention sa kung ano man yung ginagawa mo ngayon. It's about noticing your thoughts, feelings, and surroundings without getting distracted. Sa madaling salita, ang mindfulness is parang pagsuswitch from standard to high definition sa buhay mo, na kung saan lahat nagiging malinaw at enjoyable. Halimbawa, pag kumakain ka, i-enjoy mo yung bawat subo mo ng pagkain. Namnamin mo yung lasa sa bawat kagat. Katulad ng napapanood mo sa commercial. O kung may kausap ka naman, really listen when someone talks nang hindi lumilipad yung isip mo o hindi ka tumitingin kung saan-saan. Bakit ito mahalaga? Kasi kapag nagme-meditate ka at nagpa-practice ka ng mindfulness, nagkakaroon ng space sa isip mo para sa creativity at bagong ideas. Mas na-handle mo ang stress at mas nakakapag-focus ka sa mga goals dahil clear at hindi magulo yung isip mo eh. Hindi distracted kumbaga. Kaya simulan mo nang mag-meditate and practice mindfulness and you will discover new strengths from within na makakatulong sa iyong harapin ang kahit anong hamon ng buhay. At bago tayo pumunta sa number 1 habit, kung may napupulot kang aral sa video na to, pakipitik mo naman ng mabilis yung like button. Salamat! Isa sa pinakamahalagang habits ng mayayaman at successful ay ang smart investing. Ang habit na to ay hindi lang magsesecure ng financial future mo, kundi tumutulong din tong ma-achieve mo yung mga ibang big goals mo sa buhay. Ang mga financially successful na tao understand na ang pagbuo ng yaman ay isang long-term game. Hindi sila umaasa sa swerte o mabilisang panalo. Sa halip, gumawa sila ng informed decision at hinayaan nila yung pera nila yung magtrabaho para sa kanila over time. Wise investing is about creating a strong financial foundation na kayang harapin ang anumang bagyo. Isipin mo yung pag-i-invest na parang pagtayo ng isang matibay at malaking bahay. Kailangan mo ng solid foundation para masiguro na matatag to at kayang harapin ang kahit anong panahon. Maraming klase yung investments. Ang pinaka-common ay stocks or buying shares in a company, bonds o lending your money to a company or government, real estate, investing in properties, o mutual funds o yung pagsama-sama ng pera with others to invest in a collection of stocks and bonds. Bawat uri ng investment ay may sariling risk at rewards, kaya you need to diversify. Ang pag-diversify ng investments mo can protect you from significant losses at magpapataas pa ng tsansa mo magkaroon ng steady growth.
Isipin mo na ang diversification ay parang pagkakaroon ng balanced diet. Katulad ng iba't ibang pagkain na nagbibigay sa'yo ng iba't ibang nutrients, different investments provide different benefits. At syempre, ang isa sa pinakapaborito kong pag-investan ay ang stock market dahil malaki yung potential nito for growth at pwede mong umpisahan agad. Ang stock market can be volatile in a short term, pero historically, nagbibigay ito ng magandang returns sa long term. Ang pag-invest sa stock market ay parang pagtatanim ng puno. Kailangan ito ng oras para lumaki. Pero with patience, pwede ito magbigay sa'yo ng malaking reward. Hindi mo naman kailangan ng malaking pera to start. 1,000 pesos lang, pwede ka na makapag-invest sa stock market. Ang susi dito ay patience and time. Kaya habang may panahon pa, umpisahan mo na. At alam mo ba na dahil lang sa habit ng smart investing, may dalawang mates na na naging multi-millionaire ngayon? Alamin mo yung story nila sa video na to dahil kung nagawa nila, magagawa mo din. Maraming salamat sa panonood. Peace out!